Ivana, baby! Baby, baby, Ivana! Baby, baby, Ivana! Diyan ka lang, baby, ah. Diyan ka lang. Yan. Dito kami sa New Plymouth. Sinamahan namin si kapatid na Rodel at saka si Ganda Serena. Wow, ang hangin. Ang lamig-lamig. Grabe. Saan ba ito? Sinamahan namin dito sa yan. Sinamahan namin sila dito. Dito, dito. This is a New Plymouth. New Plymouth, New Plymouth. Yan, ikot-ikot tayo muna dito. Mga friends. Oh, ikot-ikot tayo. Ikot-ikot tayo rito. Ang lamig. Mahangin. Hangin, hangin. Super hangin. Hangin, hangin. Yan. Dito nakaparada yung kotse namin. Di Bobby, ayan, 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 ayan. So, dyan na kayo, babu.